Yup, yeah. Hello sa mga karepax. Yan o, Raider. Raider F I. Ah, issue. May abnormal noise sa kanyang propeller part sa water pump. Water pump. So dito pa lang makikita na natin pagkalas nitong cover ng water pump. Ayun o. May gasgas. Pinaka-cover nito. Yung pinaka-propeller niya yan. Yan. Dito, dito yan nakakabit. Then ito, pagkalas pa lang may gasgas na. Ito yung parang may humming sounds, yung umuhuni. So hindi ko na napakita nung umaandar eh. Pero kung may mga Raider F I kayo, maririnig niyo siya. Yun yung karaniwang sira. So ang karaniwang uh, cause noon is yun nga, sumasayad dun sa ating cover and then yung uh, oil seal. So kakalasin mo na ni Eran para makita natin at pakita ko sa inyo yung oil seal na sinasabi natin na may problema. So kalasin mo muna, Eran. Patay mo muna, sir. Yan. Sayad. Kala, hindi mahugot siya. Ay. Ayan. Sira yung gasket. Yan. So dito, ito yung propeller niya and then ito yung kadugtong niyan. So meron siyang circlip. Tatanggalin nyo muna to. And then yung gear. Ito lang, sir. So ayan, pag tatanggal niyan, kakawitin nyo lang siya ng manipis na flat screw, tatalsik yan. So tulad niyan, ingat kayo mga karepax. Pagtanggal niyan, meron siyang pin, yung may guide siya, may hukay. So kailangan pag ano nyo, tanggalin mo, ayan. Tatabi nyo lang. Doon siya nakalagay, ayun o. Tatapat nyo siya doon. Then may hila, may isa pang lock yan. Ayun, kakawitin mo lang ulit. Pinaka-circlip. So ingat lang ulit sa pagtanggal, tatalsik yan. So ayan, natanggal na. Then may hila mo na yan. Yan. Pag natanggal na siya, check nyo lang din to kung may mga malalim na gasgas. So ito, tolerable pa naman. Pwede pa siya. So ito yung sinasabi natin na oil seal. Sa kabila. Yan. Medyo luwa na siya. Dapat niyan, pantay siya. And then, ayan niya, medyo kuha na yung oil seal niya. Ang nagiging dahilan nito, sa sobrang init. So dapat, kaya naman dapat niya yung sobrang init. Pero ang karaniwang ano niyan, uh, minsan maling coolant or yung ating uh, cooling system niya. So dapat niyan, hanggat maaari, pagka mapapatay niyo yung makina, yung nakapatay na rin yung kanyang radiator fan. Ibig sabihin nun, pagpatay na yung radiator fan, okay na yung, kaya na niya yung temperature.
So yun lang, yun lang yung mga suggestion ko na correct me if I'm wrong. Pero yun ang karaniwang na obserbahan namin. Pero marami na rin naging problema dito sa oil seal na to. So yun, kakawitin lang natin to. Pagtanggal niyan is kailangan lang ng flat screw. Kakawitin nyo lang siya dito. Yan. Sa kailangan nyo na lang ng ano dito para hindi magasgas. So tanggalin mo muna rin. Bigyan basahin nyo ano. Sapin. Yung malaking flat screw ba na? Ayan. Yan, ikot-ikotin nyo lang side by side. Yan, unti-unti nangangat yan. Dapat pantay lang yung layer niyan doon sa pinakasalpakan niya. Hop, ingat lang. Yan. Ibang side naman. Yan, ito siya. Tandaan nyo lang kung paano siya hinugot kasi may baliktad niyan. Karaniwan yung may tatak, yung may code niya dito sa ibabaw. So, nasaan yung bago natin rin? Ito lang naman yung karaniwang nasisira sa kanya. Pero dito kay customer, gusto niya papalitan pati yung bearing. So, papalitan na rin natin yung bearing na to. So, ito yung bago, S G P. Hanggat maaari, uh, S G P bibili nyo, genuine parts. Yan. Tamo siya, dapat ganito lang siya ka nipis, pero siya magana. Yan. Yan, ang pagsasalpak niyan, bali, may baliktad kasi niyan. Ito yung may code. Ayan na, may mga may number. Ito yung ibabaw niya pag ganyan. So, bali, gusto ni customer, papalitan na rin ng bearing. Pero kung tutusin, okay pa siya. Pero para makasigurado, palitan na rin. So, ito yung bearing niya. Pagtatanggal naman ng bearing, dito nyo pupukpukin. Or mas maganda, pa-press. Alalay lang at may nakatukod na ano yan. Ayan. Mabiyak na na. Alalay lang. Mabiyak. Hindi na lang siya. Saka lang mo rin. Patay. Hop, hop, hop. Baby, tabi, baby. Kunin mo yung baby kasi malalaglag. So, lipat natin dito sa patag na ayan. Para hindi masira yung Ayan, pukpukin nyo lang pa ganyan. Tanggal na yan sa kabila. Yun, nalaglag. Dalawa siya. Dalawang bearing. So, ang size nito, ayun pa isa. Ang size is medyo maliit, di makita. Ano bang size ran?
six oh eight.
six oh eight.
Tama ba? six oh eight nga. six oh eight.
six oh eight C three. So, yun yung kanyang code. Medyo mahirap makita. Yun. Ito isa. Yun, six oh eight C three. So, yun yung size niya. Bale, papalit din natin is yung orig. Genuine parts din. Ito. Ayun yung number niya, yung sukat niya. six oh eight C three. And then, yung oil seal. So, dalawa siya. Saan nasaan yung isa? Ah, ito na pala, dalawa to. Nasaan yung isang bearing? So, ito, kung tutusin, okay pa naman to. Pero gusto lang ni customer, baka sigurado, palitan na rin. So, ito pa yung isa. six oh eight din, pareha sila ng sukat. six oh eight C three. Yan. So, salpak na natin para maikabit na. Yung gasket nasira, babakbakin pa to. So, yung gasket niya is yung S G P rin. Orig din. Yan. Minsan naman, nakukuha siya ng buo. Pero mas maganda may nakaready na kayong pamalit. Para if ever na pagkalas, ah, hindi nakuha ng buo yung gasket, may pamalit na nga. So, iayos mo na neran, tatanggalin, linisin, sasalpak, tapos kabit ulit. Balikan ko ulit kayo mga karepax. So dito, kinakalas na neran yung ating gasket. Make sure lang na malinis talaga yung pagkakakalas. Pagbakbak ng ating gasket. Medyo mahirap to kasi ito pa yung original niya na gasket eh. Matalas yung aking mata. Pogi.
So dito mga karepax, kakabit na natin yung kanyang bagong bearing. So lagyan nyo lang ng konting lubricant, langis. Then pukpuk-puk ng konti. Lalay lang. Yan, make sure nyo lang na lapat. Pero meron talaga mga proper tools para dito. So sa, para sa mga nagdi-D I Y, ganyan lang yung ating gagawin. So alalay lang naman sa pukpok yan, hindi naman kailangan malakas. Lalapat nyo lang. Yan. <coughs> Ayan, mas maganda gagamit kayo ng ganito, yung sakto lang sa kanya. Socket. Ayan, tamang pukpok lang. So ayan, pag narinig nyo iba na tunog, lapat na yan. Ayan. Ayan. Check nyo yung kabila. Tignan nyo kung sagad na rito. So ayun, sagad na siya. Then dito, pantay na rin. Okay na. Then yung oil seal. Lalagyan lang din natin ng konting langis. Yeah! So ito, yung may code sa ibabaw siya. Yan ang pagsasalpak niya. Lagyan lang din natin ng konting langis para medyo smooth. Yan, diin-diinan muna. Kabilaan. Yan, medyo malambot-lambot naman na yan. Yan, medyo matigas na siya. So, diskarte dyan. Yes, ma'am. Sige po, ma'am. So, dito mga karepax, nakalapat na. So, sa paglalapat nito, kailangan halos pantay lang siya. Yung surface nitong uh, ating sa water pump. So, ito, kakabit na natin. Dahan-dahan lang para yung labi ng kanyang oil seal is di masira. So, ayan. Kakabit na lang ulit yung lock. Unang circlip muna. Gamitan ng mahiwagang long nose. Yung. And then, yung kanyang pin. May butas yan. Yung. Lagyan nyo muna. And then, yung hukay, tatapat nyo doon. Yan. Tapos yung lock ulit.
Yun, ganun lang siya ka-basic. Kayang-kaya nyo mga gawin mga karepax. Ay. Nako. So ito yung kanyang o-ring, medyo pag ano sir, ibili mo na rin to. Medyo flat na siya eh. Pero lagyan natin lang natin muna ng pandikit para siguradong di kumatas. Pero hanggat maaari mga karepax, pagka gagawa kayo nito, bago pa rin ipakapit nyo. So dito wala tayong available muna. Gagawan muna natin ng uh, sealant, pandikit. Habang si sir ay bibili muna ng ano. Ito yung ating bagong gasket. So ayan, lagyan lang natin ng konting grasa para hindi pandikit yung ginamit natin. Yung iba kasi mga gasket maker. So dito, basta make sure lang na makinis yung kanyang uh, natanggal ng maayos yung gasket na, ba, na dati. Yan, pahid-pahid lang. Yung iba kasi, pandikit nga yung mga gasket maker, kaya bumabara minsan sa mga oil passage niya. So, sa ayan, kasalpak na ni Eran. Op. So mga karepak, sa pagsasalpak nito, dahan-dahan lang kasi yung gear niya sa loob nito. I-make sure nyo na nakalapat bago nyo pukpukin.
Plastic lang kasi. Plastic. Plastic lang kasi.
Plastic lang kasi yung gear niya, posible mabasag yung gear niya. So kailangan smooth lang yung pagsalpak niya. Huwag niyong pupukpukin or pipwersahin. May pagka isasalpak nyo, pipitin nyo ng konti ito para tumapat yung gear ng plastic dun sa kanya sa loob. So ito, lapat na siya. Pwede na siyang itornilyo. Ibig sabihin, naka-spline na, mga gear to gear na yung kanyang uh, lapat. Testing muna, testing.
Kaya pala dalawa binigay sa akin coolant ng babae.
<laughs> Pero isa, kasya lang isa.
Ganun pala mangyari. Nalaman ko nga yan.
So ayan, okay na.
Tikit.
So ayan mga karepax, uh, smooth na ulit yung kanyang andar. Back to standard na. Wala na yung parang humming sounds, yung parang umuhuni. Dahil gawa nga ng sumasayad dito yung propeller. So sa mga magdi-D I Y, ganun lang naman ka-basic, kayang-kaya. Tapos yun lang naman ang sira, yung oil seal, karaniwan. Pero check nyo pa rin yung bearing. Tapos uh, langis and then coolant ulit. So yun lang mga karepax, sana ay nakatulong sa inyo. Nagkakakuha kayo ng konting mga idea dito sa ating Raider F I. So yun lang mga karepax, salamat. Oppa!